Pwede bang i-neutral habang tumatakbo ang isang automatic transmission? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong comment ano, at yun nga, pwede daw bang i-neutral habang umaandar pa ang isang automatic transmission? Well, technically, po pwede. Okay? Wala namang magiging problema. Pero, hindi ko yan i-recommend. Bakit? Paano kung kailangan mo yung power o kailangan mong paabantihin pa yung sasakyan? Hindi recommended na habang umaandar ang sasakyan, na ilagay mo sa neutral, then mag-i-engage ka ng drive. May possibility na pwedeng maka-experience ka ng sudden engine brake or pwedeng walang maging reaksyon yung iyong sasakyan, or worse, pwedeng masira ang inyong transmission. Okay? So, technically po pwede, pero not recommended. Siguro kung nag-exam naman kayo ng L T O, di ba? Nung kumuha kayo ng driver's license, eh nandun din yan, ano? Kung po pwede ba na mag-neutral habang umaandar ang sasakyan. Well, hindi po nga po pwede. Okay, kasi ito, sige, uh, ano lang, experience lang. Uh, nung kami papunta ng province, yung anak ko, maliit pa siya, malikot. Then eventually, nagda-drive kami, nasa drive yung aking shifter. Then sa sobrang likot niya, di ko namalayan, nasipa niya yung shifter. So napunta sa neutral. So ang nangyari, kahit nung umapak ako ng gas, walang power yung sasakyan. Kumbaga, umingay lang yung makina, pero walang abante. Then, may mistake, shinip ko siya sa drive. Then, bigla na lang nagkaroon ng medyo konting engine brake. So, yun, no? Mistake ko yun mga paps, no, na sana nakuha rin ninyo rin yung lesson. Okay? Kasi nga, pwedeng mag-sudden engine brake kayo kasi syempre, pag from neutral to drive, may possibility na nasa first gear yung inyong transmission and umaandar pa yung sasakyan ninyo. So, pwedeng mag-engage yun. So, pwedeng i-engage niyo yung first gear. So, mas mabagal yung first gear kaysa doon sa nag-neutral kayo na tumatakbo kayo, may possibility. So, pwedeng mag-engine brake yan. Kaya, hindi yung recommended mga paps. Then, yun nga, uh, what if may sumusunod sa inyo? Diba? Bigla kayong mag-sudden engine brake. So, may possibility tamaan kayo nung nasa likod ninyo. Or, halimbawa, paahon yan, bigla na lang kayong nag-neutral. Eh, paano kung yung nasa likod mo ay sumusunod talaga sa'yo? May tendency pwedeng ikaw ay uh, umatras. So, kawawa naman yung nasa likod mo kasi nga, na- na-neutral mo yung nasa drive na shifter, no? So, yung mga paps, no, sana nakuha ninyo yung lesson. Uh, doon sa tanong, no, sana nasagot ko rin. Po pwede, pero hindi recommended. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps.